What's up guys? And guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Moto vlogging. At ngayon guys, papunta nga tayo ng Bagong Silang, Caloocan. At magtitirik tayo ngayon ng kandila para sa yumao nating mahal sa buhay. Ang ipagtitirik ko pala ngayon guys ay si Lola. So matagal-tagal na nga talaga guys. So balikan na muna natin dati habang bumabiyahe tayo. Kwentuhan muna tayo ng konti. Yun nga, yung lola ko na yun guys, no. Medyo nagsisi nga rin ako nung time na yun guys na birthday niya nun. Ta hindi ako nakapunta, no. Medyo nakakalungkot. Hindi man lang ako nakabawi sa kanya guys, sa lahat ng pag-aalaga niya sa akin, ganyan. Uh, yung time na yung time na yun guys, kasi may work pa tayo, tatrabaho pa ako, kumbaga nangangamuhan pa ako nun. Pagka nag-leave ka, napaka-hassle kasi kukuha ka pa ng mga medical bago makapasok ulit sa office nila. Ayun. Kaya kung ako sa inyo guys, no, kung habang andyan pa yung mahal nyo sa buhay, sulitin nyo na, no. Puntahan nyo na ng puntahan. Da- dalawin nyo sila. So ang pupuntahan pala natin ngayon cementeryo guys, eh, is Tala Cemetery. So bago tayo pumunta sa Tala Cemetery guys, dadaanan ko muna aking kapatid, no. Ayun yung kasama ko dun. At ito na nga, andito tayo sa Susano Road. Medyo traffic pa rin pala ngayon. Medyo hatawin natin ng konti guys, no. Tayo. Eto, papuntang Deparo na to guys, yung kaliwa. Ang next natin na pupuntahan ay aking ate. Dahil birth birthday niya rin ngayon, November thirty-one. Tahahin ko siya guys, no, para magulat siya na, uy, dito ka pala, hindi ka busy. Yan na guys, nag-go na. Sana makahabol tayo. Kasi one minute lang to guys eh. Pag may barado dyan sa ano, kaya may mga nagbababa na jeep, wala na. Hindi na tayo makakalusot. Kahit sumampa lang tayo sa box guys, yung yellow box sa crossing, tapos biglang nag dilaw yung traffic lights, oh, safe na tayo dun, di na tayo mahuli, diba? Tsaka makakapasok na tayo sigurado. Dito tayo dadaan guys sa likod. Pwede naman dito. Diyan diretso kasi dyan eh.
So guys, punta na tayo sa cementeryo. Tala Cemetery. Kasi hindi na kayo?
Hindi, nagpawa kami ni tita ko doon kasi tinanggal ang tiles doon, nabasag.
Ah.
Ulit namin.
Baka may nag ano doon.
Pintura kami, pintura si tita.
Boom. Oops. Ay pala mag-iikot dito. Saan dito ma? Magkakatabi lang sila, di ba?
Hello, te!
Barbie! An ang alin? Ah, di ba kailangan na dito? Kinukumpis. Ha? Mamaya pa daw sila eh.
No, Tino? Naano dinuguan ba, no? Malamala. Sarap.
Anong tugtog natin dyan?
Secret.
Pa?
Maulan ba sa inyo pag-uusap dito?
When the sun goes down.
Oo, basahin mo. Babasa ka pa eh.
Kahit sa isang bikini mo na tinatago-tago ko pa at
By the light is the greatest.
Ayan, sweet Sweet.
Anak ko yan, ha? Anak ko yan.
Ladies and gentlemen, let's welcome the